Diretso.
Yeah. Dere. Dere. Dere ano ba?
Then.
Dere na.
Wow!
Balay sa mo haryo. Balay. Para namo nila malila la.
Hindi ba like?
Nami umbot ka ni ah.
Pwede mo malagyan mo.
Ari may talisay na arbol.
Ang alagyan niya ng ano? Go.
<laughs>
Ayos ka mo dira. <laughs>
Pwede dumaan ta? Dumaan. Pwede dumaan? Puntang Suba? Salamat.
Educating.
Ginakuan nga nila Bermuda di.
Ganda diri sa Bermuda. Ganda dito.
Puntahan ito ba?
Ibak. Ibak.
Oh, dali tayo ko. Oh.
Ibak. Maganda yan sa ano, sa mga tanim.
Bermuda di oh.
Hmm. Yan, compost.
Ginakuan.
Fertilizer ba?
Nami
Ganda dito.
So what's up po mga Megs? Welcome back to my channel. And pupunta kami sa Suba.
Tinatawag nilang suba.
<laughs> Tinatawag nila na Suba dito sa island of Bohol.
Pero ano lang yan siya, sampay lang yan siya ng ano, dagat.
Parang malit, pero
Kasi may mga coral. Hmm.
hmm, may mga corals daw yung suba na yun. Hmm, parang parang ano siya, parang amazing.
White sand.
So tingnan natin mamaya.
Damo kalibiya. Amo ni sa una sa una sa amon.
Damo niyog.
Damo sang bayabas.
Namit. Nung malit pa lang ako, siguro mga ano ko, mga elementary, dun sa probinsya namin sa Aklan. Umakyat ako ng puno, ganyan kataas oh, niyog yan. Ganyan kataas. Ngayon, ganito lang kataas. Ngayon, ngayon ha, takot na ako. <laughs> Pero nung bata-bata pa ako, nung mga
Lagay na istorya di.
ay, dire ko na ho. May dire ko.
Ha?
<laughs> Dito. <laughs> Palagpat.
Asa?
Yun, wrong turn po kami. <laughs> Mali.
Mapo di sa bata.
Salamat, dita.
Salamat daw. Ano, nakali nakalimot ni.
Ah. Thank you. <laughs> Ano ba tong tour guide na tour guide ko? Mali-mali yung pinasukan. Na wrong turn kami.
Joke lang. Ano ni sa Dio?
Ah.
Bugnay. Wala lang bunga.
Bugnay ba? Comment daw below kung alam niyo to. Pag alam niyo yan, thank you.
Bugnay na. Ima.
<laughs> Wala pa akong pamimigay eh. <laughs>
Anong tawag na?
Yung siguro kapag ano na, pag may kinikita na tayo kay YouTube.
Ay, maski saldo ko.
Eh.
Maulat eh.
<laughs>
Sa ano yung tanong ko na yan.
Yun. Yun. Kaya pupunta-punta. Patali, ano rin to, ay tourist spot din to. Marami rin pumupunta dito.
Hindi ah.
Ah, hindi pala. Sorry.
Seryoso niya.
Hindi rin lagyan?
Oo, karyo.
Ay, okay. Suba na may mga corals.
White sand.
No, kita mo.
White sand.
White sand ah. Suba yan ah. Suba yung tawag nila dito pero white sand.
Ah.
Wow. Ganda dito.
Dati, ginagawa namin tong Christmas tree. Nagpunta kami ng ano.
Ganda dito, Megs. Diyan nakatira yung mga ano, yung mga crabs.
Yung mga gumagawa ng mga bonsai, pwede silang ano dito. Ito yung mga gandang gawing bonsai.
Hindi yun, mangrove na yan. <laughs> Bumsa. Uy, pamangkot, mangkot. Atabla?
Oh, corals.
Coral.
Mga patay na corals. Dahil mangrove dito. Mangrove tree.
Bakawan.
Or bakhawan. Dito rin kumukuha ng ano. Ano to kanina ginakuha na Louie? Shell?
Coral yung mayara.
Suso. Dalawa lang kami dito ha. Kaso baka may buhaya dito.
Ito tama ka to?
Mas may buhaya hindi ha?
Wala oh, tarantado. Hindi.
Yun oh.
Makadto na. Kita ko nang pagbuka.
Dalom na guro. Naligo mo diyaw.
Wala. Kay isang time niya to, mo yung tubig.
Bali doon, doon papunta ng papuntang dagat na po yan. Yung doon. Oh. Ganda oh. Ano ba tawag dito? Ano tawag kayo ni Mia? Sa mga dahon nga eh? Seagrass.
Kaya kung nasa dagat, di ba?
Oh. Kasi yung sa dagat na pinupunta namin, meron din ganito eh. Parang seagrass. Seagrass ata yan? Ano tawag dyan? Kita niyo mga migs oh. Oh. Ano kaya yan ha? Comment down below po kung alam niyo po yan. Napaka tinaw sang tubig dito mga migs. Sarap maligo. <laughs> Ay, yung legs ko.
Nasa?
Hmm? May mga isda rin.
Nandito yan sa lahat ng paligo, diyo. Bubutangan nila ng balay.
Sarap dito maligo mga megs.
Dige, dige, may buhaya na da.
Ligo tayo.
O, tignan niyo mga megs. Parang bakla talaga siya.
Ah, ito na. Patalo na ako.
Woo!
Kasi naglubog.
Ang lalim! Woo! Grabe! Ang lalim dito mga megs! Woo! Woo! Ang lalim! Woo! Woo!
Nami tubig nila.
Malalim pala dito eh! Hindi ko pala alam. Woo! Putangin na.
Dito ka kadto. Kato to. May buhaya da de.
Woo!
<laughs> Para <laughs> buhaya. Dre dalong mo.
Ah! Woo! Woo! Malamig! Woo! Malamig! Woo! Malamig!
Ubahan na wala. Di ano da lain mo ba ka wala kay slow mo mo karon.
Oh, sige.
Dala.
Bye man.
Ooh la la.
Malamig po yung tubig dito mga megs. Sarap po dito. Ah, ano nga yung lugar niya?
Bakawan lang dito sa Panglao, Alona.
Bali, yung lugar po na ito ay nandito po sa Panglao. Malapit po sa Alona.
Dami isda.
Basta sabihin lang po nila na sa ano, yung sa Bakhawan, alam na po nila yun.
Suba.
Oh, yung tinatawag nila na suba. Ah. Yung gusto ko dito mga megs kasi yung tubig, napaka ano, napaka clear.
At saka kung mainit.
Tsaka hindi dito mainit. Kasi marami namang ano yung mga bakhaw oh. Kaya nat natatabunan tayo, hindi, kaya hindi masyadong mainit. Kaya sarap maligo dito. Gusto ko sana pumunta doon, no? Kaso baka may buhaya. <laughs> Oh, kaya dito lang ako.
May nakaon na di ko no.
Ha?
May nakaon na din.
Ha?
<laughs> Oo, ang ba nila.
Pinakata puleta? Puleta.
<laughs> Lalaki pa ba yung nag-auba ilag nakaon.